Ang hirap. Akala nyo kasi, ang yaman ko. Kung nakikita nyo ako, ito yung porma ko, na 62 years old ako. Sobrang batak na batak ako sa trabaho. Ito, tandaan nyo, mga anak. Nagsisikap ako. Para pag namatay ako, wala kayong gagastuhin ni isa, ni kape, di kayo mamomroblema. Yun yung pinaghahandaan ko. Dahil kayo, mga anak, malalaki na kayo, dapat hindi porket na nakikita nyo na ganito si papa nyo, ay akala nyo, ang yaman ko. Hindi ako namumulot ng pera, nagtatrabaho ako, kumakain ako ng alikabok. Kung natutulungan ko yung mga anak ko dito, natural. Ganyan ako magmahal ng pamilya. Kaso, ito man yung kapalaran ko, nagsisikap ako para sa mga malalapit kong mga anak, sa pamilya ko. Hindi lang naman ako may kasalanan para maging ganito ako. Pag mayroon ako, di ko kayo matitiis. Di ko kayo tinitiis. Siyempre, sino ba yung pa-priority ko? Na wala naman ako malapitan ni isa. Buti nga kayo kahit na papaano pag meron ako eh. Nagkakaroon kayo eh. Ako kaya, kung lumapit sa inyo, na ako'y nawawalan ni pangbili ko man lang ng asin, wala ako eh. Pag ako nawalan, wala akong malalapitan. Hindi ako ganun. Hindi ko kayo kayang tiisin, pero wag naman sana ninyo akong pag-isipan ng kung ano.
Kung gumagawa ako ng mga content naman para sa aking sarili, ay yun para sa akin. Dahil pinaghahandaan ko yung darating ng panahon na mamamatay ako. Mamamatay ako eh. Kayo mabubuhay pa kayo. Matanda na ako. Kaya gusto ko, pag namatay ako, hindi nyo na poproblemahin yung libingan ko. Ang lungkot eh. Akala nyo kung makahingi kayo ng pera, akala nyo, yaman ko. Hindi ako namumulot ng pera. Kumakain ako ng alikabok. Nagtatrabaho ako para sa sarili ko. Para sa mga nandito mga anak ko. Hindi nyo naintindihan. Ang lalaki nyo. Ba't hindi kayo magtrabaho? Ang hirap isipin na katulad ko. Hindi ako may kasalanan kung bakit ako nagkaganito. Kung bakit ko ginawa ito. Pasensya na kayo. Naglalabas lang ako ng sama ng loob ko. Nagsikap ako mag-vlog para ito sa inyo. Dahil alam ko, ang dinanas ko sa papa at mama ko. Nung mamatay ang papa at mama ko, ako lahat. Hindi ko maintindihan kung anong gagawin ko. Pero sa awa ng Diyos, binigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon na makaraos ako. Sobrang awa sa akin ng Diyos. Dahil ako maki-Diyos. Nang minsan nawala kayo, dapat manalangin kayo. Magdasal at maniwala. Na sana iniisip nyo na dumating ka na sa ganyang edad, ang laki-laki mo na. Mas malaki ka sa akin. Mga anak, pasensya na kayo. Nagsisikap ako para pag dumating yung panahon na yun, na kahit sa huling hantungan man lang, na makita nyo ako, na nandoon na ako. Hindi kayo mamumroblema.
Hindi. Kaya ako nagsikap sa sarili ko. Hindi ko ginawa to para sa akin. Para din ito sa inyo. Sobrang dinanas kong hirap, kala nyo ba? Buti nga kayo kahit na papano. Naabutan ko. Sa akin mula nung bata ako, ako ang umaabot sa mga magulang ko. Ako yung nagbibigay. Pasensya na po kayo. Nilalabas ko lang yung sama ng kalooban ko. Kasi hindi biro yung magsumikap ako ng ganito na narating ko na to. Tapos akala nila, ang yaman ko. Ang dahil lamang sa vlog ko, nakikita nila. Ang dahil lamang sa Facebook ko, nakikita nila. Lahat nakikita nila yung bawat galaw ko. Dahil public ako, publicity ako. Wala akong itinatago. Pero nakikita ba nila yung ginagawa ko sa sarili ko? Na ganitong edad ko, kumakain ako ng alikabok. Kinimkim ko lahat yan. Magmula sa akin mga magulang. Kaya ayokong umalis dito sa mundo nang mamumroblema kayo para sa akin. Ang lalaki nyo. Patawarin kayo ng Diyos. Nagsikap ako para din ito sa inyo. Na pagdating ng panahon, hindi kayo mamumroblema sa akin. Hindi nyo kailangan manghingi ng pangkape para sa mga bisita ninyo. Alam ko mamamatay ako. Hindi nyo lang alam na humihina na, humihina na ako. Natatalo ako ng stress ko sa sarili ko. Na kung ano ang gagawin ko lahat, tiniis ko. Di na ako nag-asawa para sa sarili ko. Na kahit na papaano yung pangkaligayahan ko man lang na pansarili, hindi ko na ginawa. Dahil pinangako ko sa Diyos na ayoko na magkasala. Bumawi ako. Inayos ko yung sarili ko para marating ko to. Tapos kayo, ang lalaki nyo na. Tumayo ako sa sarili ko ng 14 years old ako. Na wala man lang tumulong sa akin until now.
Tapos kung pagsabihan niyo ako, akala niyo, ang yaman ko. Oh my God. Yun ang mga pinaghahandaan ko sa sarili ko. Yung sarili ko hanggang dulo. Na ayokong iwanan kayo na magkakaroon ng utang, magkakaroon ng problema. Yun ang mga pinaghahanda ko sa sarili ko. Kaya dapat naiintindihan nyo yun. Kahit na sa hanggang sa huli, makita nyo man lang ako, wala kayong problema. Wala kayong iintindihin. Hindi nyo na kailangan yung saan malilibing si Papa. Ang hirap. Akala nyo kasi, ang tingin nyo sa akin, ang yaman ko. Pasensya na kayo mga viewers ko. Na ano lamang ako dahil gusto kong ilabas lang to. Dahil ang tingin nila sa akin, hindi ako ganun kung ano man ang iisipin nila. Kumakain po ako ng alikabok para sa sarili ko. Lahat naman sila mahal ko. Sino pa ba ang dapat kong mahalin? Diba? Pero yung mga nandito sa puder ko, talagang sila yung mapapaglingkuran ko. Dahil sila yung nandito. Kaya kung kayo, ang lalaki nyo na. Yung danasin nyo yung dinanas ko sa mga magulang ko. Inuulit ko sa inyo. Hanggang sa huling hantungan, makikita nyo, hindi kayo mamumroblema sa papa nyo. Hindi kayo maghahanap ng pangkape. Hindi kayo mamumroblema sa pang kung anong access na para hanggang dulo. Ito yung kapalaran ko. Anong gagawin ko?
Kung iniisip nyo na gusto ako babalik sa iniwanan ko, hindi. Kasi ayokong sumbatan. Hindi baling magtiis ako na mag-isa. Hindi ko yung gagawin. Pinangako ko na yun sa Diyos na kung hanggang saan ako, magtitiis ako. Alang-alang sa mga pamilya ko. Kahit sa huli man lang, maging mabuti akong tao. Maraming salamat. Sobrang dinanas ko mula nung 14 years old ako. Wala pang umaalis na tao sa probinsya namin sa Bicol. Ako lang. Ako lang. Dahil gusto kong masunod ang gusto ko. Ni minsan hindi ako lumapit sa mga magulang ko. Kaya naging matatag ako. Unang-una, sinuko ko na sa kanya yung buhay ko. Bahala na siya kung hanggang saan ako. Alam ko na lagi siyang nasa tabi ko dahil nabubuhay pa ako. Alam kong kukunin niya ako. Alam kong may katapusan to. Pero nagtitiis ako dahil sa kanya. Kaya salamat. Salamat. Diyos lamang ang nakakaalam ng kung ano ako. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo mga viewers. Thank you sa lahat ng sanay maunawaan nyo kung ano yung existing ng aking buhay. Sobrang hirap. 11 years na akong ganito.
Dahil sa paniniwala ko sa Kanya, naging matatag ako. Sa ngayon, kung umiyak man ako, binuhos ko lamang yung sama ng loob ko sobra. Binuhos ko lamang kasi sasabog na. Baka hindi ko na kayanin. Salamat. Salamat sa Panginoon at sa inyo lahat. Sana humaba pa ang buhay ko. Bahala na siya. Thank you, Lord. At sa lahat ng mga viewers. Lahat po tayo may mga pinagdadaanan. Eh, sinaliwalat ko lang kung ano ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Kaya ako nagsikap, nag-vlog ako. Para kahit nasa hanggang sa huling hantungan, dahil dinanas ko sa mga magulang ko, ako lahat. Ang sakit. Pag ako nawawalan, wala akong malapitan. Pero ako ang daling lapitan. Ang hirap, di ba? Kaya, mas lalo akong naging matatag na humarap sa katotohanan na iyon yung aking buhay. Iyon yung aking kapalaran. Iyon yung binigay sa akin ng Diyos. Maraming maraming salamat. Bye-bye na po.